Karon nga video guys, magluto ni tag kamote. Ako na ning gibuki ning plastic dani og isoda ko ni sa rice cooker. Ako ra ni siyang gisodaan bitra. Wala pa ni siya Wala pa ni siya hugas. Wala pa ni siya hugas kay bagikan pa man ni na pa ni plastic. Ko pa ni siya hugas eh. Ako ra na siyang gisulod siya og rice cooker. Ang kaldero para akong hugasan, gisukod para masukod siya kung pila ray masulod. Ato na sad ning hugasan kay aron intawong dili intawon ta makakaon og bunbon. Kinahanglang limpyo pa nitong pagkaon kay aron di ta matigok og dali. <laughs> Bahalag bate ang mokaon, ang importante puti ang among kamote. Gwapa kay kamong kamo among kamote, may nalaman mabawi-bawi sa among dagway sa mokaon. Gilimpyuhan gid intawon nako nagmaayo guys kay para gid intawong maputi siya, magwapa siya. Tanan ning isod na ni sa plastada na ni og sa rice cooker kay parang makita pa ta nga limpyo pud atong agi no. Nginani ra ni sa kasayon akong videographer kay bali pong sa mukha di pod matarong og video ning ato ang kuan nang manding nang ginabuhi ng iya inahan. Ah, kuskos tanang kuskos tanawang kamot samok-samok lang aroy. Ang, ang atong video ani wa na gid nagkadimao kay perti mang samok, perti mang kunahag lihok kag kamot ang apil-apil pod. Di, di magsilbi basta bata imong suguon lagi og mo ay magpa-video kay di jud magkadimao. Tanawa parte ng kuruga. Kay ba mo ko naglabad na inyong uo pero nas mas naglabad akong uo na sigo pamadlong mao ning na-mute na lang ning ako ang video kay perting sa perting sa muka ning videographer mag-apil-apil pod in taon og kuan kinahanglang naa pod kuno iyahang kamot dinha masyo mo na nawa o gwapa na kaayo ang ako ang kamote. Balikan pa din nako na siya hugas kay para ma tinaw-tinaw pod yung agi ba. Balikan na na siya hugas kay para mag-ready to cook na. Kinahanglang dili nilubog ning ato ang tubig kay lain kaayo inig kaon ba kay murag napay maapil nga sagapsap ang itong <laughs> inig kaon aning kamote tungod sa kanang niyahang bunbon. Salamat kay ko ani naghatag aning kamote, Ate Risa. Salamat kaayo sa imong grasya nga gipakaon ko nimo og kamote nga libre. <laughs> Magsalig na lang ta sa libre ani kay pamatay budget ani. Mapre buyag kay niyang kamote oh. Mo ni nakalisod kita pay mag-video, kita pay mag voice over, kita pay mag kure-kure pikas kamot. Ah. Basta gingon nila content creator na daw ka, makita jud paagi unsaon bahalag di na magkadimaon ning video-video din. <laughs> Makalabad na sa ulo <laughs> tungod sa kakurog sa kamot. Uh, giusahan ra na ha. Plaster man gihapon basta unsa ka kamo uh, usa ka cellphone naas pikas kamot. Basta kay nalimpyo na na siya. Dili lang pud hinuon na lubog ng ilaw man ng tubig ana kay gipaagasan pa man na. Ah, diba?
So human na ni siya plaster nako, oh, nindot na kaayo og porma, dili na ni siya manglapas sa iyahang taklob. So magbutang na sad ta ani og tubig, kinahanglan gyud nako nang takson kay di ko ka-estimate og unsa kadaghanon ang iyahang tubig ana kay basin niya simba kog mahilaw ba, magkaon hinuon tag hilaw ani. Kinahanglan jud na nimo nang takson kay aron maklaro.
Gitak-ang na din na nato guys kay ready na naman ning ato ang butin nga gikalawang na. Pasensyahan na mo sa akong butin kay karaan na diri intawon ni siya. Pero napuslan pa man hinuon.
Close na pero open na na sa nato na og balik kay para ato ang tan-awon kung luto na ba ug unsa ba ning naluto na ba ni o wa pa ba. So nangliki naman ni siya, magtilaw ta og bisag kuha na tag usa ka buok. Ato na til tilawan nako ba, palit pa gid ang inita. Nagkulis-om na na akong babag samot. Tawa gwapa kaayo ako.
This is your slide board if you rewatch. This is your slide board if you share. This is your
Nagpaibog ra ko guys ha. Nagpaibog ra ko. Tan-aw lang diya. <laughs> Tamis ba? Tamis.
Ayan, pabilisan na mata ko makita nyo.
Nagpaibog ra man ko lang.
Three digit po ito, ayan. Ayan,
Nagpahibaw ra ko kung sa lasa. Kay lami di ay. <laughs> Mao ra gud to. <laughs>